Isa lang yung anak ko. Then he diagnosed with ASD, Autism Spectrum Disorder, since 3 years old siya. So, up to now, ginagawa namin is nag-undergo pa rin siya ng occupational therapy.
Bale may anak ako isa, magti-3 na siya ngayong August. Bale, naibibigay ko naman sa kanya lahat ng mga needs niya. Kahit candy, kahit ano, masaya na siya doon.
So, meron akong 3 kids. Ang eldest ko is 21. And then yung second child ko, yung middle child ko is graduating ng grade 12. And yung youngest ko is grade 6, graduating din. So, like ano, yung normal lang na pamilya.
Yung aasikasuhin mo sila siyempre, pero kailangan ano lang, balance lang na maano mo silang, mataguyod mo sila ng maayos. Yung anak ko na, sila yung aming lakas.
Siya lang kasi meron ako eh. Imagine, simula nung dumating siya, pinanindigan ko na sa sarili ko na magsasama kami na kaming dalawa lang, na yung family na gusto ko is magiging nanay at tatay ako sa anak ko, na paninindigan ko yung responsibilidad ko bilang nanay at tatay sa anak ko. It's a lifelong commitment between the two of us. Yun lang.
Honestly, mahirap. Palagi kong sinasabi, hindi lang ako negosyante, nanay din ako. Minsan napapagalitan ako ng anak ko kasi minsan namamasyal kami out of town, pero dala ko yung trabaho. Minsan talaga sa dami ng trabaho, sa dami ng ina-attend mong kliyente, di mo na nandiyan na yung pagkain pero di mo makain. Oo, minsan ganun.
Bale, ang inspirasyon ko sa pagtatrabaho, anak ko. Madali naman siya kasi kahit so sabihin na natin na stressful, pero kailangan mo pa rin talagang pagsabayin eh. Hindi pwedeng mas mataas yung trabaho kaysa sa pamilya. Kaya, wait lang. Kumbaga eh, yung pamilya ko, pag nakita ko nila parang kahit yung stress na stress na ako, nawawala. Lalo na pag sinasalubong ako ng anak ko.
Pagkakaroon ng special na anak, yung may gano'n diagnosis is, everyday parang miracle. So, para sa'kin kahit na hindi niya ako maintindihan, basta mahalaga sa'kin na tinatawag niya akong mommy at alam niya na ako yung mommy niya, yun na yun.
Ang message ko po sa kanila is, yun lang, lumaki lang sila ng mabait at may takot sa Diyos, tapos masunurin.
Magbait siya at makapagtapos ng pag-aaral kahit malayo pa kasi 3 years old pa lang siya pero yun talaga yung gino-goal naming mag-asawa.
Palagi ko sinasabi sa mga anak ko, walang saysay ang mataas na marka sa paaralan kung bulok naman yung ugali mo or pagkatao mo. Kasi kung ano yung pinakikita mong ugali will be the reflection of your mother.
Unang-una, salamat sa kanya kasi kung wala siya, wala kami nung napakabait niyang asawa ko na 'yan. Sa umaga pa lang bago ako pumasok, babaunan na ako niyan, pagkain, tubig. Alam niya naman kasi napakainit ngayon, eh. Kaya okey ang misis ko, mahal na mahal ko 'yan.
Para kasi sa'kin 'pag solo parent mas, ano sila, mas matibay. Like sa'kin na yung anak ko special na extraordinaryong bata na may kailangan ng extraordinaryong pagmamahal, pagtanggap, pagkalinga. Maging ano pa sila, matatag at matibay para sa mga anak nila kasi walang ibang paghuhugutan ng lakas yung mga anak nila kundi sa kanila lang.
Message ko sa mga working mom, magpakatatag kayo, gawin niyo ang lahat para sa pamilya. Sa anak ko, gagawin lahat ni mama. Mahal na mahal ka niya.